Check.
So mga kababayan, sa puntong ito, nandito tayo ngayon sa Kilometer Zero o tapat po nitong uh, Rizal Park o Rizal Monument po, no? So kasalukuyan nandito si ano, nakiisa, si Jessica Soho. Ayan, nakita natin si Atom Araullo kanina din po. So marami pa po yung nagmamarcha patungo po dito sa Kilometer Zero na kung saan makikita po natin na marami na po, no, yung mga kababayan na nandito. Yan, pasensya na, naputol lang yung live natin kanina. Mahina yung signal doon, no. Ewan ko lang dito kung uh, okay pa ba yung signal natin. So makikita din po natin, no. Yan, meron din po dyan sa side na yan. Ayan, meron pa mga padating po mga kababayan. Madami, mahaba-haba pa po yung uh, rally. So yung mga nandito po ay uh, isa po isa lang po yung sinisigaw nila, ano? Pabagsakin ng corruption at syempre yan, merong mga nakalagay diyan, Marcos Junior uh, resign, ayan, Duterte panagutin.
Ayan, sabi ni Jerpaul, makikikain lang yung iba dyan. <laughs> Hindi, baka naman tunay talaga yung kanilang pinaglalaban dito, no? Kasi pumunta sila dito, bumaba sa kani-kanilang mga tahanan patungo dito sa Rizal Park para ipakita yung suporta para pabagsakin po ang korupsyon dito sa uh, gobyerno na nangyari ngayon sa ating bansa. Wala kasi tayong dalang drone at hindi ko sure kung pwedeng magpalipad dito ng aerial ano no, ng drone. Ha? Meron? Ayun, pwede pala. So mamaya uwi tayo. Malapit lang naman ako, kunin natin. Papalipad na lang tayo dito oh, para makita naman ng taong bayan kung gaano kadami yung uh, nagpakita ng suporta para wasakin nga po yung corruption, no, dito sa bansa natin. Ay, one thousand viewers na pala tayo. Bilis oh. Salamat sa inyo ha. Mamaya, meron pang mga iba't ibang mga grupo din, no? Punta tayo sa Liwasang Bonifacio, punta tayo sa EDSA Shrine kasi meron din po doon na mga nagpakita din ng suporta para sa corruption, no? Yan, bakit hindi si Romualdez at Zaldy Co? Ah, meron din silang mga isinisigaw dito, no? Na yung mga binabanggit yung pangalan na yan.
Uy! Ayun! Tapos pinagmamalaki lang sa yan, yung ano, yung kanilang t-shirt, ano, tukurap, bay, napakagaling na galing. Sinakalba naman ng buhaya. Sino yung buhaya na yan, bro? Sino yan? Sino yan? Si Marcos, talaga? Si Marcos, Marcos daw. Okay. Oh, ito, may nakalagay dito. Bakit? Oh, yan. Yan ang mga galing sa
Hindi pa natin sure kung makikita rin natin dito yung iba't ibang mga per, mga kilalang personalidad na nag-post din, no, sa kanilang mga social account na makikidalo nga daw po sila dito, no, sa uh, nagaganap ngayon.
Ah! Oh! Be patient, thank you. Hindi sa kutakot, dapat naman.
Ayan, makikita natin na marami pa po at mukhang ma-occupy talaga itong uh, area na to, no? Itong uh, tapat po ng uh, Rizal Monument at uh, Kilometer Zero, mukhang ma-occupy po ito mamaya-maya lamang kasi patuloy pa rin po ang pagdagsa at pagdating ng iba't ibang mga grupo patungo nga po dito. So dito pala yung kanilang uh, stage mga kababayan, ano?
Ayaw din sa corruption, naniniwala ba kayo? Hindi kayo naniniwala? Ah, kapa nyo ha. Kapa nyo, hindi kayo naniniwala. Eh, sino nga ba siya? Ano siya? Buhaya. Buhaya daw. Ano, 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 nakalagay dyan? Sige, pakibasa nga po. Number one corrupt. Naniniwala ba kayo doon? Naniniwala kayo?
Mga kabayan, nag-ano lang tayo kasi music eh, copyright tayo dyan. Okay ba yung signal natin? Okay ba yung signal natin?
Eh, anong vlogger ka?
Alvin T V po. Facebook.